Ayan mga kababayan, dito na naman tayo sa may MacArthur Bridge mga kababayan para uh, alamin natin at update tayo dito sa Esplanade na ginagawa ng ating kasalukuyang pamahalaan ng ating F. Elisa. Yan, at samahan nyo ako na alamin at up, i-update dito sa may Ilog Pasig mga kababayan. Ayan, dito muna tayo sa ano kasi may gumagawa dito yung bako. Oh. Andito na ngayon mga kababayan ang uh, ano no, ang bako. Pati ang barge mga kababayan, nandito ng barge. Ayan, kung inyo nakikita. Ah, nakakarga dito ang bako. Tapos sinayos nila yung uh, I beam mga kababayan o yung steel beam. Yan, at malamang ay uh, dadalhin dadalhin to sa ano no, sa kabila or ano pa. Ayan, saglit lang ha. Mamaya binababa na nila para mapinturahan. Kasi wala pang pintura to mga kababayan no. Ang uh, nandito sa loob, nasa loob ng uh, tent na yan ay may pintura na. May pintura na mga kababayan. Yan o, katulad nitong uh, dito ay napinturahan na po. Ayan. Pero yung uh, nandito ay hindi pa napinturahan. Nandito napinturado na oh. Yan, at ang crane mga kababayan ay mukhang uh, binaba yung kanyang ano, kanyang uh, boom, no? May ano dito, may ferry boat.
Ayan mga bayan, ang uh, sitwasyon ngayon dito sa may pagitan ng MacArthur Bridge at ng L R T Bridge mga bayan, ano, ito yung L R T. Ayan, at sa ngayon ay inaano na po nila dito yung mga steel beam o mga I-beam na pinipinturahan na po nila. Ayan, at nakita naman ninyo na talagang pati dito sa kabila mga bayan, no? Ayan. At pati yung bako mga bayan, napinturahan na. Ayan, oh, at ngayon lang natin napansin. Dati yung uh, puwitan lang ang uh, may pintura, no? Ngayon ay pati na po yung uh, body ay may pintura na rin. Ayan, oh, at hindi na nagmumukhang uh, luma o ay, hindi na nagmumukhang iwan, ano, junk shop. <laughs> Ayan, at ang uh, ano niya, yung kanyang galamay na lang ang hindi na pinturahan mga bayan. Ang galamay na lang niya, oh. Yan. Yan na lang ang hindi na pinturahan sa crane na ito. Ayan, at dito tayo sa may uh, bako. Kung uh, ano po ang gagawin nito. Kung ito po ba ay ibababa nila o ito po ba ay ikakarga. Yan, mamaya ay tanong natin diyan sa kaibigan natin. Uy, pabalik-balik tong ano. Ano nang uh, ano ata no, M M D A. At mga bayan, ang uh, ano, ang ayan oh, yung Esplanade ay sa ngayon mga bayan. Ayan. Nakaano na po talaga, nakaporma na po talaga diyan at nakita naman ninyo yung uh, ano diyan, yung Esplanade na. Konti na lang, lalagyan na lang po nila yan ng uh, parang uh, vertical o horizontal or bago nila lagyan ng steel deck. Ano? Ano yan, idol? Ibababa yan? Bababa? Ah. O dito din yung uh, trash boat mga bayan, no? May mga kargang mga basura. O ayan, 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 at inangat na.
Grabe. Ah, ibig sabihin mga bayan, ay inaano nila dito para nakahilira lang dyan at dadalhin na siguro to. Malamang. Dahil itong uh, bars na ito mga bayan ay dadalhin yan doon para ilagay doon sa may ano, pinaka horizontal niya. Para ilagay yan doon mga bayan. Kabila doon. Diyan, dito nila ilalagay yan para malagyan na po ng malagyan na po ng um, steel steel deck mga bayan. Yan, ano bang ginagawa nitong uh, truss boat na ito at bakit diyan sila nag-parking? Oh. Inaayos oh. Galing nitong ano, operator. Yung mga ano mga bayan ha, mga mga bakal o mga tubo na nandoon ay wala na mga bayan, no. Dito na sa likod ng uh, ano na to, ng bako. Dito na nila kinarga sa may barge na ito. Ayan, at ito ang pinaka-latest update dito sa may Ilog Pasig Esplanade mga bayan, dito sa may ginagawa ng Esplanade, dito sa may MacArthur Bridge. At silipin natin dito sa kabila kung ano naman ang uh, sitwasyon.
Yan ito mga bayan, no? At dito din ang isang bako. Yan, hindi na dito nagbaba dahil uh, wala nang ulan, ano? At yung uh, dito mga bayan, hinuhukay na nila. Ayan, oh. Hinuhukay na nila mga bayan. At malamang ay tatambakan na nila yan ng uh, mas uh, good na lupa, no? Tapos ididiretso nila yung yung pader na yon. Yan, mukhang nabuhusan na mga bayan tong uh, dito, oh. Sa dulo may buhos na. At yung uh, pinakadulo, pinakataas niya ay bubuhusan na rin. Yan, antabayanan na lang po ninyo pagka itong uh, steel pipe na to ay itatayo na po dito yan, ay malamang ay dudugtungan na po papunta dito sa ilalim ng MacArthur Bridge. Ayan, at uh, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. I-click nyo na, nyo na rin po ang notification bell, i-select nyo na rin po ang all para ma-notify na rin po kayo agad tuwing ako ay mag-live, mag-upload ng mga videos mga bayan. At maraming maraming salamat sa inyong uh, pagsuporta sa aking YouTube channel. Ito si REXTV Adventure na nagsasabing maraming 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 salamat. Mabuhay po tayong lahat hanggat gusto natin. Mabuhay ang Pilipino sa mang sulok ng mundo. Isigaw sa buong mundo na tayo ay Pilipino. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat. Mabuhay po ang bagong Pilipinas.